Ayun, yung isang mama, nagkakape. Lakad-lakad lang po kami.
Last night I had a dream. A dream that I walk along the beach.
<laughs> May mga batang saya, oh. Uy, ano ngayon? Low tide, ang sarap.
Kahapon ano na yan?
Guys.
Kahapon eh, yung sa may bangka na yun, no? Kahapon, no? Ang lalim na dyan. Eh ngayon eh, nasa kanya yung mababaw.
Ay, isda, oh. Ay, ano isda? three hundred po kilo. Anong isda ho yan?
White salmon po.
Ilang kilo ere isang ganre?
Salmon?
Ilang kilo?
Opo, ayan po sir, ma'am, ang the best naming lako dito isda.
Ba? Mga ano ito, mahigit isang kilo, kulang-kulang dalawa.
Mga isang kilo, no? Ay, sariwa.
Hindi, mga one point two lang kuya, one point two.
one point two. Di three hundred na yon.
Opo sir. Ha?
three hundred.
Hindi po, hindi ko kwentahin na po, three sixty.
three sixty sa one point two, ganun.
Opo, dahil thirty ng thirty sa isang guhit.
Sariwa, sariwa, no?
trenta isang guhit niyan eh.
Naku, may bumili na. Ayan, may kiluhan na si ate.
Hindi magkakatawaran ng maaga pagka ganun eh.
Ano isda yan, pre? Ala? Ano bang isda yan, te?
White salmon po, ma'am. White salmon.
Sa Tagalog, in English mo kami.
Ha? Are po, one point two nga po, are.
Hindi. Tagalogin mo kami. Ano daw yan?
one point two.
Salmon.
Opo. three fifty na lang po, are. Dapat three fifty.
fifty pa, tanggalin ng fifty.
Ayan, di yung iba dito natulog sa tent. Mga ka-team. Yung Dalawa namin kasama naglalakad-lakad din. Guys, punta kayo punta rito. Ito yung mga cottage dito sa Calayo. Sarap guys dito. Ayun si Mar. Masakit sa paa yan. Mar? Masakit sa paa. Ayan po ang Calayo Beach Resort. Yan po yung kabuuan niya. Mula dito hanggang dun sa dulo.
Guys, ang linaw ng tubig dito. Guys! <laughs> Ang linaw oh. Ira.